Na kayang labanan ang virus. Ginger. Sinaunang panahon pa ay ginagamit na ito bilang panlunas sa anumang uri ng sakit at iba pang health problems at mabisa rin itong anti-inflammatory at pampalakas ng ating immune system. Garlic. Itinuturing na isa sa healthiest food. Ang garlic o bawang ay hindi lang panggisa. Panlaban din ito sa sari-saring sakit dahil sa taglay nitong natural antiviral, antiseptic at antibacterial properties na mayroon ding immune-boosting compound. Chicken soup. Believe it or not, may pag-aaral na nagsasabing pinipigilan ng chicken soup ang anumang inflammatory compound sa katawan na maaaring magdulot ng viral infection. Mabisa rin itong panlaban sa ubo at sipon at nakakatulong pa para maging hydrated ang ating katawan. Kaya huwag kayo magtaka kung bakit may librong Chicken Soup for the Soul. Isang public service message hatid ng inyong Abante Radyo. Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo. TV na. TV na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas 12:30 hanggang ala 1 ng hapon. Kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Mabuhay Pilipinas! Welcome sa Lusob Probinsya. Martes na po tayo, pangalawang araw na ngayong linggong ito sa 2025. Kamusta po ang mga suki namin sa Lusob Probinsya? Nasa probinsya pa rin. Okay lang yan. Mga probinsyano na nasa Metro Manila, magandang tanghali sa inyo. Eto na ang mga headlines.
Probinsya Headline.
Yung pangingisda at paglalayag po sa Rozul Reef at Puerto Princesa City, pansamantalang ipagbabawal daw. Ha?
Probinsya Headline.
Mga pulis sa Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon, binulaga ng biglaang drug test.
Probinsya Headline.
Pag medyo alanganin ka, talagang kakabahan ka dyan. Ay, nako.
Probinsya Headline.
Puerto Princesa City, mga kaabante, magiging punong abala, host ng international sporting events.
Probinsya Headline.
At higit 200,000 sako ng libreng binhi. Oh, libreng binhi. Ipinamahagi na sa Bicol at Eastern Visayas.
Probinsya Headlines.
Ano kayang binhi ito? Yan ang mga headlines sa Lusob Probinsya. Abangan po ang detalye sa kabuuan ng programa hanggang ala 1.
Abante Radyo Live Report.
Today is Tuesday, January 21st, 2025. Coding. Sa mga nakakalimot po ng mga nagdadrive, ay bawal ang 3 at 4, yung ending ng plaka, ha. Although nasa window hour pa kayo, pero sa Makati wala kang window hour. Huli ka.
Abante Radyo Live Report.
Mainit ang panahon, kaya ayos lang kami na Aling Pepang at mga misis ng tahanan. Makapagsampay ho kami kanina umaga. Unahin natin ang mga probinsya headlines.
Probinsya Headlines.
Unang detalye ho, standby kung saan tayo magtatampok probinsya o tampok syudad, standby. Unahin lang natin itong sa Benguet, pinangangambahan po kasing tumaas daw yung presyo ng gulay na mula sa Baguio at Benguet. Bunsod ng pagbagsak pa rin po ng temperatura dyan sa Atok, Benguet na nakapipinsala na sa tanim at saka po sa mga gulayin dahil sa, alam niyo yung andap kung tawagin nila dyan, yung sa Ingles ay frost. Naitala ang pinakamalamig na temperatura ngayong taon sa La Trinidad, Benguet, umabot ng 12.9 degrees Celsius. 12.9. Naitala naman po ang temperatura sa mga lugar na ito. Halimbawa sa Baguio, mas mababa talaga sa La Trinidad, eh, 12.9. Sa Baguio po, 15 degrees Celsius. Sa Itbayat, Batanes, 19.3. Abucay, Bataan, 20.3. At sa Tanay, Rizal, 20.3 degrees Celsius. Ito yung mga lugar sa Pilipinas, sa mga probinsya na gusto nyong puntahan. Malamig, mga kaabante, ha? Ang Benguet, La Trinidad ang may pinakamababa so far. Yun nga lang ang masamang epekto sa mga gulayin po nila. 12.9 degrees Celsius.
Abante Radyo Live Report.
Tampok syudad muna tayo.
Tampok Syudad. Syudad. Syudad.
Yes, of course, Lapu-Lapu City. Ang ating tampok syudad po ngayong araw ito ng Tuesday. Alam nyo, ang Lapu-Lapu City ay nasa, taas ang kamay.
Cebu. Opo, Central Visayas, ang region na sumasakop sa Lapu-Lapu City. At ito po ay matatagpuan sa probinsya ng Cebu. 30 ang barangay, mga kaabante, na sakop ng lungsod ng Lapu-Lapu. Ang mayor pala dyan ay si Junard Chan. Ang vice mayor po nila ay si Silidonio Sitoy. At ang kanilang sinasalita siyempre sa Lapu-Lapu City, isa sa mga syudad po sa buong Cebu Province, ay Cebuano. Natural.
Tamok Syudad.
Alas 12:43 ang oras sa pagkakataon po ito, andito na sila.
Lusob Report.
Pasok na tayo sa probinsya. Mga empleyado po ng Albay Capitol pinagsusuot ng ASEAN-inspired dress code tuwing unang Lunes ng buwan. Bakit kaya? Maabante sa balita, Abante Reporter Rosa Solarte.
Lusob Report. Report.
Go, Ma'am Rosas.
Mga empleyado ng Albay Provincial Capitol. Tuwing unang Lunes ng bawat buwan ay dapat ASEAN-inspired ang isusuot nila sa opisina. Inanunsyo ito ni Acting Albay Governor Baby Glenda Ong Bongao. Sa ikalawa hanggang ikaapat na Lunes, Filipiniana naman ang attire. Paliwanag ng Acting Governor, layunin nitong ipakita ang formalidad at produktong sarili ng lokalidad at bansa. Bahagi rin daw ito ng mas inklusibong patakaran ng pamahalaan. Pinapayagan din ng mga kawani na pumili ng unipormeng na ayon sa kanilang gender identity at personal na kagustuhan. Kaugnay nito, mahigpit nang ipagbabawal naman ang pagsuot ng colorless t-shirts, plunging necklines, sleeveless tops, strapless blouses, maikling palda, shorts, sandals, tsinelas, maraming alahas, at sobrang makeup sa loob ng opisina. Ako si Rosas Olarte ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Thank you, Miss Rosas. Oo nga, no, para nakaka-distract ba pag may ganon? Napansin ko rin nga eh, si Rosas. <laughs> Eh, paano pag may kaopisina ka talagang mapostura, di ba? Oo, sa bagay. Eh, kung policy talaga, si Joanne nga, simple lang yan, no? Paano yung pagpasok mo pala sa pintuan, eh, ang pula-pula na ng lips niya. Eh, gusto niya maganda yung lipstick niya, eh. Anyway, at least po, eh, kinakailangan mong sumunod, ika nga, kung may policy.
Abante Radyo Live.
Alas 12:46 na ang oras, mga kaabante. Magandang tanghali o hapon po. Magandang gabi o umaga. Saan man kayo sa buong mundo. Live po tayo sa DWAR Abante Radyo at sa YouTube at Facebook. Hanapin nyo lang kami. At patuloy na lumalakas at abangan nyo po ang paglakas pa ng frequency ng 1494. Ha? Kala nyo ha? Abang-abang lang kayo. At
Abante Radyo Live Report.
Yung mga reporters namin na nakaantabay sa Visayas, Mindanao at Luzon, eh, ready lang anytime. Buhat sa Abante Radyo Bicol, pupunta tayo sa Calabarzon sa ilang saglit lamang.
Abante Radyo Live Report. Probinsya Headlines.
Sa iba pang probinsya headlines today, mga kaabante, kanina sa Benguet, ngayon naman punta tayo sa Palawan. Ang balita po dyan ay pansamantalang ipagbabawal ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR at ng Philippine Space Agency. Meron po tayong Philippine Space Agency. Baka hindi nyo alam ha. Meron tayong ganyan. Yung pangingisda daw at paglalayag ng publiko sa Rozul Reef sa Puerto Princesa City mula Jan 25 hanggang Jan 27 ngayong taon. Kaugnay po ito sa posibleng pagbagsak ng mga debris mula sa Long March 8A space rocket o satellite na pinalipad sa Wenchang Spacecraft Launch Site dyan sa Wenchang, Hainan, China. Ayun. Sa abiso po ng BFAR Mimaropa, inaasahan ng ilang bahagi ng rocket ay pwedeng bumagsak sa mga natukoy na drop zones, identified drop zones, o mahigit kumulang sa 106 nautical miles mula sa Rozul Reef, 34 nautical miles mula sa Puerto Princesa City, Palawan, at 39 nautical miles mula naman sa Hadji Muhtamad sa probinsya po ng Basilan. Posible din na lumutang yung mga rocket debris at anurin sa mga kalapit na bayan. So January 25 hanggang 27, yung sinasabi po ng BFAR at Philippine Space Agency na pwedeng may bumagsak. Kaya wag na ho kayong pakalat-kalat ha. Pasok na sa bahay.
Abante Radyo Live Report.
Balik tayo sa mga balita sa pagkakataon po ito, mga kaabante. Yung mga pulis naman po sa PRO Calabarzon, binulaga. Nagkaroon po ng biglaang drug test. Umabante sa balita, Abante reporter Nilo Del Carmen.
Lusob Report.
Nilo, may nag-positive ba?
Sa ngayon, wala pa. At ito nga, nagkasa ng sorpresa at unannounced drug testing ang Police Regional Office o PRO Calabarzon 4A sa kanilang mga tauhan matapos ang flag raising ceremony sa covered court ng Camp Vicente Lim sa Calamba City sa Laguna.
Very good.
Layunin ng aktibidad na tiyakin na ang bawat miyembro ng kanilang hanay ay sumusunod sa mataas na pamantayan ng integridad, disiplina at profesionalismo na inaasahan mula sa mga tagapagtupad ng batas. Ayon kay Regional Director Police Brigadier General Paul Kenneth Lucas, mahalaga ang pagkakaroon ng drug-free workplace para mapanatili ang tiwala ng publiko sa kanilang hanay. Ang drug testing ay isinagawa sa pangunguna ng Philippine Drug Enforcement Agency o ng PDEA 4A kasama ang Regional Intelligence Division at ang Regional Forensic Unit 4A upang masiguro na magiging patas at tama ang proseso. Ang mga nakolektang sample ay dadaan sa masusing pagsusuri at sinabi rin ng Pro 4A na ang mga mapapatunayang gumagamit ng iligal na droga ay sasampa ng kaukulang kasong administratibo at kriminal alinsunod sa umiiral na mga batas at polisiya. Pero kanina, kausap natin itong si Police Brigadier General Chitadel Gawiran.
Oo.
At sabi niya ay hinihintay pa itong resulta nitong mga lahat ng kapulisan na sumailalim dito sa naturang surprise drug test.
Oo. Wala namang biglang umabsent or nag-excuse.
Hindi makakatakbo sa Abanting Bati dahil flag raising ceremony, bigla na lamang sila pinalibutan ng mga pinalibutan sila nitong mga martial at walang nakaalis doon sa kanilang pwesto at pinapila na dire-diretso sa banyo, nag-fill up ng mga form at isinubmit yung mga specimen nila.
<laughs> Okay. Yung palang style doon, oo. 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 Okay. So wala nakapaghiraman ng ihi, ha?
May nakabantay doon sa makikita natin doon sa ating footage, may nakabantay din ng mga taga PDEA kahit doon sa CR.
Okay. Sige, abangan natin finally kung ano yung official result. But meantime, at least lahat present nang gawin niyang surprise drug test. Thank you, Nilo, ha?
Okay, ako si Nilo Del Carmen ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Alas 2:51, mga kalusob ang oras natin. Sa iba pang balita, ngayon pong pananghaliang ito ng Tuesday, sa Maguindanao del Norte, meron pong voluntaryong isinuko na mga residente sa bayan ng Talitay, Maguindanao del Norte ang kanilang mga hawak na armas.
Probinsya Headline.
Sa gitna po ng mas pinaigting na kampanya ng militar laban sa mga loose firearms. Abay, mismong si Philippine Army's 1st Mechanized Battalion Commander, Lieutenant Colonel Robert Betita yung tumanggap sa nasabi po mga armas sa isang seremonya sa may municipal hall ng nasabing bayan. Kabilang sa may sinukong mga armas ay dalawang sniper rifles, tatlong grenade launcher, isang shotgun, mga pistols at saka po mga bala. Una na rin na nagbabala, mga kaabante, si 6th Infantry Division at saka po si Western Mindanao Command Chief Lieutenant General Antonio Nafarrete doon sa mga humahawak daw ng hindi lisensyadong baril. Eh tama naman, oh, na isuko nyo na lang sa otoridad ito dahil tuloy-tuloy po ang pagtugis ng tropa ng pamahalaan sa mga nagdadala ng mga loose firearms. Pag wala pong lisensya ang inyong baril, ay naku, wag na ho kayong magyabang. Ha? O kahit may lisensya, wag rin kayong mayabang. Pag may baril ho, ha? Delikado yan. O kaya naman yung walang firearms permit para magdala ng armas pero dala-dala nyo, delikado yan, ha? Ay mabuting isurrender nyo na lamang ho talaga.
Probinsya Headlines.
Pag wala ring parking sa bahay, huwag mo nang bibili ng sasakyan, hani. Baka mapagaya kayo doon sa bakbakan ng isang araw dyan sa may Pasig. Ay talagang ano eh, buong pamilya na nakipagbakbakan sa mga taga-MMDA at sa mga taga-Pasig Police. Ayaw tanggalin yung kanyang sasakyang itim. Sus ko giliw. Pag walang parking, huwag mo nang bumili ng sasakyan, ha. Pautang muna sa amin ni Ogie ang pera.
Abante Radyo Live Report.
Puerto Princesa City ay magiging punong abala po ng mga international sporting event. Isa na dyan yung paborito ko, yung table tennis. Oh, Ironman competition nandyan din. Pass muna tayo dyan. At ang Mimaropa ho, para naman sa RAA meet na tinatawag. Umabante sa balita, Abante reporter Romy Luzares.
Lusob Report. Report.
Go Romy, dami niyong events ha, sporting events. Romy, huwag ka mahiya. Okay ka na?
Okay na ako.
Ayun, very good. Go, go.
Naghahanda ang teka sandali.
Ano, may kumuha ng script mo?
Sabi mo, okay, ito na.
Ayan, oh, nasa isang cellphone.
Naghahanda na ang Puerto Princesa City Government sa magaganap na tatlong malalaking sports competition na sa unang quarter ngayong taon. Una dito, ang gaganaping table Tennis International Championship na mangyayari sa February kung saan may 38 countries na ang nagbigay ng confirmation na lalahok sa nasabing palaro, kaya naman inaasahan na ang pagdagsa ng mga dagdag turista sa lungsod. Pagkatapos ng Table Tennis International Championship ay susundan agad ito ng Ironman 70.3 na magaganap naman sa February 28 hanggang March 2, 2025 na mayroon ding 40 countries ang nag-confirm na lalahok sa kompetisyon na inumpisa na rin ang preparasyon at pagpapaalam sa mga mamamayan ng Puerto Princesa sa pamamagitan ng press conference kahapon. Susundan naman ito ng Mimaropa Regional Athletic Association Meet sa buwan din ng Marso, kaya naman inaasahan na ang pagdami ng mga magiging bisita sa lungsod sa tatlong malalaking sports event na ito. Kaya apela ng LGU sa mga tagalungsod maging magiliw sa magiging bisita ng Puerto Princesa sa darating na mga buwan.
Ikaw ba, Romy, ano yung sports mo?
Basketball.
Wow! Yan ang paborito ko rin, na Romy. Table tennis, di ka naglalaro?
Hindi ako marunong.
Ah, sa bagay, oh. Nung college, yan ang PE natin. So basketball ka lang, Romy, ha?
Eh, wala talaga ako simula ng high school.
Hindi Oo, bibihirang dumayo dyan ang PBA, ano? Wala na yung mga ganong klase noon na provincial ano nila, tour nila, no?
Oh, dati nung may court pa yung Coliseum dito, dumadayo, pero ngayon wala na kasi.
Dati. Ah, wala na ba?
Na, oh, na-convert na, inalis na ng city government yung court niya.
Okay, nako. Panahong buhay pa si Hagedorn, eh, tuturo niya kami dyan sa inyong court dyan, eh. Maganda ang court niyo dyan.
Yes. Gusto-gusto ng mga PBA players dito sa court dati ng
Oo.
Puerto Princesa Coliseum na ngayon ipinangalan kay Mayor Edward Solen Hagedorn.
I see. Thank you so much, Romy.
Thank you! Ako si Romy Luzares ng Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Romy Luzares.
Abante Radyo Live Report.
Boss Ogie, naghahang yung Abante Radyo Live Report shout natin dito, ha. I-check lang natin mamaya. Pagpindot mo mga ilang seconds bago tumunog. Alas 12:57, 3 minutes bago 1 p.m. Happy birthday today! Binabati po natin ang birthday today, January 21, si Ernesto Alenciaga dyan sa Iloilo. Happy birthday also kay Elaine Apit. Oy, Stella L ng DZRH. Happy birthday, Elena. Kind regards. Siyempre si John Paul Florence, Erica Vargas, happy birthday also today. Ella Gonzalez, happy birthday. Jelly Malapit, Luis Redillon, Michelle Victorino, Bambi Season, Juliet Cababa, at Maria Annalyn Cruz. Happy birthday po sa inyong lahat. At eto na, naghang na ulit. Yun.
Abante Radyo Live Report.
Live last report, 254,600 bags. Libre pong binhi ito na ipamahagi na sa Bicol at Eastern Visayas. Umaabante sa balita si Abante reporter Edwin Gadya.
Lusob Report. Report.
Go, Edwin!
Kabady, magandang tanghali sa iyo dyan. Umabot sa 145,246 bags ng dekalidad na binhi ang naipamahagi sa 114 bayan at lungsod ng Bicol, kabilang ang Masbate, sa RCF Seed Kick-Off Ceremony and Program Briefing sa bayan ng Dimasalang. Bukod pa ito sa 109,400 bags na ipinamahagi naman sa 129 na bayan at lungsod ng Eastern Visayas. Tinatayang higit 97,000 na tuwang-tuwang mga magsasaka ang nakatanggap ng libreng dekalidad na binhi para sa inaantabayanan na 2025 dry season. Patuloy naman ang pakikipag-ugnayan ng DA Bicol sa mga lokal na agriculture office para sa patuloy na distribusyon ng binhi para sa iba pang lugar sa Region 5 at 7. Katuwang ang mga partner agencies, nagkaroon din ng program briefing kung saan nilinaw sa mga benepisyo o benepisyaryo ang layunin ng gobyerno sa nasabing programa. Ako si Edwin Gadia ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Salamat, Edwin Gadia, buhat sa Abante Radyo Masbate. Inyong napakinggan.
Abante Radyo Live Report.
Pasyal na po tayo.
Pasyal Probinsya.
Mactan Shrine o Lapu-Lapu Shrine. Makasaysayan pong pook na matatagpuan sa Mactan Island, Lapu-Lapu City, Cebu, mga kaabante. At tinataguyod po nito ang labanan sa Mactan noong 1521 pa, kung saan po tinalo ni Lapu-Lapu yung pinuno ng mga Mactanon, si Ferdinand Magellan, at ang kanyang mga kawal. Ang shrine ay malaki pong estatwa ni Lapu-Lapu bilang paggunita sa kanyang katapangan at kabayanihan sa pagtatanggol po sa kalayaan ng Pilipinas. Huwag niyong pakinggan yung chismis, ha, kung sino pumatay kay Lapu-Lapu. Ha? Mahirap po yun. Sa kusina po ang setting nun. Sa paligid po ng shrine ay may mga makasaysayang marker na naglalarawan ng mga kaganapan sa labanan. Pati na rin po yung isang maliit na museum. Naglalaman naman ng mga impormasyon tungkol sa kasaysayan ng Mactan. Ang pook na ito ay isang mahalagang destinasyon, hindi lamang po para sa mga turista, pati na rin sa mga estudyante, ha, sa mga Pilipinong gaya nating nagsisikap na kahit papaano balikan po yung kasaysayan at yung pagdiriwang din ng pagkakapanalo ni Lapu-Lapu laban sa mga banyaga at ipagmalaki ang ating kasaysayan. Mactan Shrine, o kaya po ay tinatawag na Lapu-Lapu Shrine.
Pasyal Probinsya.
Pahabol today na may birthday, sino? Oy, si Julius. Si Kaabanteng Julius Segovia.
Saktong usapan lang ba yan? Okay. Happy o tapatan, ha? Saktong tapatan lang. Happy birthday, Julius! Nagsusulat din po siya sa Abante Tabloid, mga suki namin, ha? At siyempre, ay huwag niyo makaligtaan ang programa nila every Saturdays naman, 10 a.m. hanggang 12 noon. Saktong Tapatan with Sherry Ann Torres. Okie dokie. Thank you sa lahat po ng sumama today sa programa Lusob Probinsya. Dahil ngayon ay Martes, susunod na po ay Bayang Public Service ng Ako Bicol Party List. Sama si Alvin at siyempre si Pau, ha? Paulo. Ako si Buddy Oberas, sa ngalan po ng buong team namin dito, nagpapasalamat. Mabuhay, Pilipinas.
Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Ang number one.